Maayong gabii, pre. So mao ni akoang giluto ganinang buntag, pre. Mura pud ta ani og hukom 45. Dinukdukay sa ahos, pre. Tapos kani dayon naggutad na dayon ko ani og kamatis para sa atoang salad na pud daw kunuhay. Daghan kay kamatis, pre. Gutad pud dayon ko ani og karne, pre, para sa lutuon nako nga Baguio beans. Kani, pre, ako nagigisa ang katong mga karne. Una nako gilunod diya katong tambok nga part. Tapos kani dayon katong karne nga naisagol unod. So kani siya, pre, na butangan na nako ni siya asin, tapos gawas na pod gamay ang mantika ana, maong ako na din gisunod ang ahos. String beans dayon or Baguio beans. Dugay na nako ni siya napalit, pre. Sobra la pod ni sa katong giluto na mga sudan natong Domingo. Dugay man siya madaot basta kanang bag-o lang gyud, no, bag-o ginutan. So kana siya nga part, pre, ako pud na siyang gibutangan og Magic Sarap. Nagbutang din ko ana gamay lang, pre, nga tuyo, no, pang pa-color pud sa iyahang string beans, no, para naa poy color gamay. Nya ako na din ang gitimplahan, pre, medyo kulangan pa sa lasa. Kana gigod gi sa tawag ani giukay, pero okay na to siya, pre, luto na. Tapos kani dayon, pre, ikaduha nga paggisa sa ahos para ni sa katong sisig. So isa ka cup, pre, no, igo-igo pud na siya nga mabalon sa mua. Kuan may kabuok dire, lima, bahin-bahin lang gyud. Kani, pre, nabungkag na siya, dili man ito siya gahi, pre, kanang medyo nipikit lang siya kay naa man sa refrigerator. Anya kani dayong itlog, ako na pod dayong gilunod. Okay lang, wala na ko nagbutang anig sili, pre, kay sahay dili pud kay ko ka-process sa sili. Nya naa poy mga bata pud mokaon. So kani siya, pre, luto na ni, pre. Tapos mao na din ni, pre, ato na din gi-assemble ang salad ganina sa opisina, no. Wala nan-aw din diya og kaning mga food vlog. Salamat, pre.